Ikaw ba ay hindi na iniisip ng taong mahal mo? Binaliwala ka na ba niya? Halos hindi na siya tumatawag, text o chat sa'yo dahil sa LDR kayong dalawa. At ikaw ay binaliwala na talaga niya. Gusto mo ba na siya ay mababaliw sa kakaisip sa'yo pagkatapos mong gawin ang ritual na ito? Yung ikaw lamang ang pakakaisipin niya buong magdamag o sa lahat ng oras. Kaya kung gusto mo ay gawin itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Madami pong iba't ibang paraan para kayo palagi ang iisipin ng taong mahal mo. Basta magtiwala ka lang 100% sa mga ganitong pamamaraan. At pwedeng gawin itong ritual sa kahit na anong araw o oras na gusto mo, basta gawin ito bago ka matulog. Ang gagawin mo lamang bago ka matulog, kumuha ka ng isang butil na bawang, pwedeng balatan at pwedeng hindi, depende po sa inyo. At pagkatapos, hawakan ito, ilapit sa baba mo, ipikit ang mga mata mo, mag-focus at mag-concentrate ka. Pakaisipin mo ng mabuti ang target at dapat wala kang ibang iniisip kundi siya lamang. At pagkatapos ay ibulong mo ito sa isang butil na bawang. Pangalan at apelyido niya, sa kapangyarihan nitong bawang, ikaw ay mababaliw sa kakaisip sa akin sa lahat ng oras. Ibulong mo lamang ito ng 3 beses. Pwede ka rin mag-iba o magdagdag ng hiling kung gusto mo, wala pong problema. At pagkatapos, ihipan mo lamang ng 3 ihip ang bawang. At saka ilagay ito sa loob ng punda ng unan mo at uunanan mo ito buong magdamag. At kinabukasan, sa tuwing ikaw ay matutulog, ay kunin ang bawang, ibulong ang spell, ihipan ng 3 beses at saka ibalik sa unan mo at uunanan mo ito. At gawin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong mababaliw siya sa kakaisip sa'yo sa lahat ng oras. At eto muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panonood. May God bless us all.